Noong ika twenty-six ng Oktubre, si General Valery Gerasimov, punong tagapayo ng hukbong Ruso, ay nagsabi ng buong tiwala na nakapalibot na ang puwersa ng Russia sa mahalagang lungsod ng Pokrovsk, habang sinasabing nakatira na ang tatlumpu't isang batalyon ng Ukraine roon. Sabi niya, hindi na magtatagal bago bumagsak ang lungsod na iyon at magiging isa ito sa pinakamalaking pagkatalo ng Ukraine mula nang simulan ni Pangulong Vladimir Putin ang espesyal na operasyon militar. Naglabas din si Gerasimov ng huling babala na hanggang ika twenty-seven ng Oktubre na lang ang panahon para umalis ang Ukraine mula sa Pokrovsk, kung hindi ay matutuluyan ng lipunin ang kanilang puwersa. Gayunpaman, lumipas na ang mahigit dalawang linggo at hindi pa rin nahahawakan ng Russia ang Pokrovsk. Sa halip, nagiging napakabigat na gastos ito kay Putin. Habang sinasabing malapit na ang tagumpay ng Russia, ang kanilang puwersa ay nagdurusa ng malalaking pagkakawala ng tauhan na nagiging sanhi ng matinding kakulangan sa bilang ng sundalo sa ibang mga harap. Mukhang determinado si Putin na kunin ang Pokrovsk kahit anong mangyari, pero baka hindi niya napapansin na inaapakan niya niya ang mas malalaking pagkakataon ng Russia sa Ukraine para sa layuning ito. Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia, o tatlo kung mahal mo ang kapayapaan. Hanggang ikalabing dos ng Nobyembre, naglabas ang Kiev Post ng ulat na parang pagsabog ng bomba na nagpapakita na maraming sundalong Ruso ang namamatay sa pananakop sa Pokrovsk sa puntong halos maubos na ang kanilang magagamit na tauhan para sa pagpapadala. Upang tugunan ito, nagmadali ang Russia na magpadala ng puwersa mula sa ibang lugar sa Ukraine para punan ang mga puwang. Ito ay isang maikling paningin na galaw dahil nagbubukas ito ng pagkakataon para sa puwersa ng Ukraine sa labas ng lungsod na maglunsad ng kontra-aksyon at mabalik ang mga lupain. Pero kay Putin, wala namang kahalagahan iyon. Kailangan niyang kunin ang Pokrovsk kahit anong gastos at walang pakialam sa mga pagkawala. Ang impormasyong pang-espyonahe sa ulat ng Kiev Post ay galing sa kilusan ng paglaban na Atesh na nagpost sa Telegram na nakita nila ang maraming convoy ng militar ng Russia na patuloy na papunta sa Pokrovsk. Ang mga convoy na ito, na may dala ng mga sundalo at kagamitan mula sa ibang bahagi ng Ukraine, puno ng mga sundalo at armas. Sa partikular, ang mga yaman na ito ay kinuha mula sa mga harap ng Zaporizhia at Kherson na nagiiwan sa mga sektor na iyon ng matinding kahinaan sa panig ng Russia.
Ayon sa Atesh sa kanilang ulat sa Telegram noong ikalabing dalawa ng Nobyembre. Ang militar ng Russia ay tila naubos na ang kanilang pangunahing puwersa at mga reserba sa operasyon para mapanatili ang pag-atake, na nagiging sanhi upang madali nilang ilantad ang ibang sektor sa harap. Inihayag din ng grupo na nagmamadali ang Russia na magpadala ng mga tulong sa linya ng harap sa Pokrovsk sa paraang napakabilis na, na lumalampas sa isang mahalagang hakbang pagdating. Ayon sa mga ahente mula sa five hundred sixth Motorized Rifle Regiment, daan-daang sundalo ang dumadating araw-araw sa kanilang posisyon. Ang mga bago mula sa ibang unit ay agad na itinutulak sa laban, minsan pa nga hindi pa nailalaan sa bagong regiment. Sa isang banda, malinaw na ito ang estratehiya ng pagkapagod ni Putin dahil ang patuloy na agos ng tauhan ay maaaring maging sanhi ng pagsira sa depensa ng Ukraine sa Pokrovsk, gaano man ito katiyak. Sa kabilang banda, ipinapakita ni Putin ang kahangangangang kakulangan sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sundalong halos sigurado ng mamamatay habang kailangan niyang panatilihin ang mga lupain sa Zaporizhzhia at Kherson. Para sa maraming sundalong iyon, ang paglalakbay patungong Pokrovsk ay isang solong direksyon at hindi na sila babalik upang ipagtanggol ang mga okupadong lugar na lalong pinahina ni Putin. Sumang-ayon din ng United twenty-four Media sa pananaw na ito, na nag-quote sa isang pinagmulan ng Atesh na patuloy na nagpapadala ng bagong puwersa patungo sa sigurado na kamatayan ang Russia. Napakababa ng moral ng mga dumarating na sundalong ito na nagiging sanhi rin ng pagbagsak sa opensiba ni Putin sa Pokrovsk. Habang ang kakayahang militar ay halos maputol na, ang hukbong Ruso ay nagpapakita ng mga senyales ng pagkakagiyak at ang mga sundalong dating nakatira sa mga okyupadong lugar na itinuturing nilang medyo ligtas ay ngayon ay muling ipinapadala upang harapin ang mga drone, artilyerya at mga kuta ng depensa ng Ukraine. Pinapahina ni Putin ang mga posisyon ng Russia sa ibang lugar sa Ukraine dahil sa isang partikular na dahilan. Sa linggong bago ang ulat ng Kiev Post noong ikalabing dalawa ng Nobyembre, naglunsad ang Russia ng sandaan at tatlumput dalawang pag-atake lamang sa Pokrov, na isang pagtaas ng dalawampung porsyento mula sa dami ng pag-atake sa nakaraang linggo. Ito ay nagpapakita na naniniwala si Putin na malapit na ang Russia sa pagkumpleto ng kung ano ang itinuturing niyang desisibong suntok sa Pokrov. Gayunpaman, ang mga pag-atake na ito ay hindi nagbigay ng tagumpay na inahasahan ng Russia.
Sa kabila ng mga pahayag ng pagliligid, nananatiling natigil ng puwersa ng Russia sa bawat pagsisikap na kunin ang mga mahahalagang gusali at imprastruktura sa Pokrovsk, ayon sa Kiev Post. Partikular na nakatuon ang Ukraine sa pagpigil sa mga sundalong Ruso na maabot ang mga mataas na istruktura na nagkukumahog sa kanila ng mga vital na punto ng obserbasyon. Maaaring makapasok ang mga sundalong Ruso sa Pokrovsk, pero kapag nasa loob na, halos bulag na sila. Ginagamit ito ng Ukraine upang mabilis na alisin ang mga lumusob na nagpoposisyon sa kanilang mga tagapagtanggol upang talunin ang mga susunod na pag-atake. Bagaman lumala ang mga pag-atake ng Russia sa Pokrovsk, kaunti lamang ang progreso na nakuha. Pangunahing nakatuon ng Russia sa hilagang sektor ng Pokrovsk na ang sentro ng industriya ng lungsod. Gayunpaman, ayon sa ulat ng Kiev Post, kontrolado pa rin ng Ukraine ang lahat ng kritikal na ruta ng pagpasok sa hilaga na naglilimita sa mga tulong na maipapadala ng Russia. Kahit na kinukuha ang mga sundalo mula sa ibang harap, kailangang ipasok ng Russia ang mga ito sa Pokrovsk sa pamamagitan ng maliliit na pag-atake na nagbibigay ng kaunting resulta. Sinusubukan din ng Russia na umusad patungo sa Grishine sa hilagang kanluran ng Pokrovsk, pero natigil din sila roon. Sa katotohanan, higit na nahihirapan ng Russia kaysa sa iniisip ng marami sa Pokrovsk na nahihirapan sa pagitan ng pagtataas ng intensity ng pag-atake at kakulangan sa tauhan para sa mga operasyon na iyon, na nagiging sanhi upang kunin ang mga unit mula sa ibang sektor ng Ukraine. Ang matigas na pagtuon ni Putin sa pagkuha ng Pokrovsk kahit anong presyo ay maaaring magtagumpay sa huli, pero iiwan nito ang kanyang hukbo na pagod na pagod. Ipapakita natin sa susunod na bahagi kung bakit ito ay maaari pa ring maging kapakinabangan kay Putin. Gayunpaman, ang mas madaling problema ngayon ay ang ebidensya na nauubos na ang sundalo ng Russia sa Pokrovsk na nagiging sanhi upang ipagpatuloy ang mga reserba sa lugar na iyon. Sulit na tandaan na nagpadala na ang Russia ng napakalaking bilang ng sundalo sa harap ng Pokrovsk. Nang maglunsad si Putin ng kanyang ambisyosong tag-init na opensiba noong Mayo, itinatakda niya ang malinaw na layunin na kunin ang Pokrovsk sa huling bahagi ng Agosto. Sa determinasyon na maabot iyon, naglaan siya ng higit sa isang daang libong sundalo para sa pagsisikap na iyon ayon sa ulat ng C N N noong huling bahagi ng Hunyo.
Napakalaking bilang iyon, pero malinaw na kailangan pa rin ng Russia ng higit pang lalaki. At hindi lamang ang mga sundalo mula sa ibang sektor ng Ukraine ang itinutulak sa meat grinder ni Putin sa Pokrovsk. Ayon sa ulat ng United twenty-four Media noong ikadose ng Nobyembre, pinapalakas ng Russia ang kanilang antas ng sundalo sa Ukraine sa pamamagitan ng pagpapadala ng tauhan na hindi orihinal na inilaan para sa lugar na iyon. Nagpapadala pa nga ang Russia ng mga opisyal na taga-recruit sa Ukraine. Sa partikular, ang mga opisyal na ito ay parusahan dahil sa pagkabigo sa pag-abot ng kota sa pag-recruit, ayon sa United twenty-four Media. Ayon sa ulat, ang mga opisyal na ito, madalas na mga tinente o seryente, ay karaniwang nagsisilbi sa mga rehiyon na mababa ang pag-recruit. Ang Sakha Republic, na kilala rin bilang Yakutia, ay isang magandang halimbawa. Doon, pitong ulo ng opisina ng pag-recruit ang ipinadala sa mga linya ng harap at ngayon ay nagsisilbi sa ikalima, ika twenty-nine at ika thirty-five na pinagsamang hukbong sandatahan ng Russia. Hindi biglang lumitaw ang impormasyong ito. Tiniyak ng United twenty-four Media na sinubaybayan ng Main Intelligence Directorate ng Ukraine na tinatawag na H U R ang mga galaw ng mga hindi mapalad na opisyal na taga-recruit na ito at kinumpirma na parusahan sila ni Putin dahil sa pagkabigo sa pag-abot ng kinakailangang target sa pag-recruit ng Russia. Sa isang anunsyo tungkol sa bagong approach ng Russia, itinuro ng H U R na ang mga opisyal na taga-recruit sa Yakutia ay madalas na hindi umaabot sa average na apatnapung porsyento na kota na nagpapaliwanag kung bakit sila ang unang nahaharap sa parusa. Gayunpaman, ang itinuturing ni Putin na disiplina ay talagang nag-e-expose ng matinding sitwasyon sa tauhan ng Russia. Ayon sa H U R, ang mga taga-recruit ay ipinapadala sa mga linya ng harap sa mga lugar na kulang sa sapat na populasyon ng lalaki upang matugunan ang mga nakatakdang pamantayan o kung saan hindi maisasagawa ang mga kampanya sa pag-recruit sa loob ng nakatakdang panahon. Ito ay nagpapakita na walang pag-unawa ang Kremlin sa tunay na sitwasyon sa mga rehiyon sa ilalim ng kanilang kontrol at ang madaling pangangailangan na mapunan ang mga pagkawala.
Ang ibig sabihin nito ay nawala na ang direksyon ni Putin. Nagtatakda siya ng hindi makatotohanang mga target at parusahan ang mga inatasan na gawin iyon kapag hindi nila nagawa. Siyempre, ito rin ay nangangahulugan na nagpapadala si Putin ng mga may karanasang taga-recruit patungo sa kamatayan sa Ukraine. Ang mga kapalit ng mga naparusahang opisyal na ito ay magkakaroon ng higit na hirap sa pag-abot ng kota ni Putin na nagiging sanhi ng kanilang sariling parusa. At ganun na lang, patuloy ang masamang siklo habang ang Russia ay muling nag-aalay ng mga skilled na tauhan para sa mga pag-atake ng pagkapagod sa Pokrovsk at higit pa. May isa pang kapansing-pansing detalye sa kwentong ito. Ang mga taga-recruit na nahaharap sa parusa ni Putin ay madalas na gumagana sa mga malalayong rehiyon ng Russia, habang tinitiyak ng H U R na tila nawawala na ang kontrol ni Putin sa mga lugar na ito na dating malalaking pinagmulan ng tauhan para sa digmaan sa Ukraine, na itala ng Wilson Center noong Marso na mas gusto ni Putin ang pag-recruit mula sa mga pinakamahirap at pinakamalayong lugar sa Russia. Higit na hindi pantay ang pagkuha niya ng sundalo mula sa mga katutubong komunidad sa Russia ayon sa sentro. At may mga data sila para patunayan iyon, gamit ang komunidad ng Buryat bilang halimbawa. Ayon kay Alexandra Garmashapova, Pangulo ng Free Buryatia Foundation, hindi bababa sa dalawang libo apat na raan pitumpu ang naging biktima ng Buryatia mula nang magsimula ang buong pag-atake ng Russia sa Ukraine. Sa isang republika na may pitong daan walumpu't siyam na libong residente, kung saan tatlumpung porsyento ay Buryat, ito ay katumbas ng dalawang daan limampu't dalawang pagkamatay bawat isang daan libong residente. Pansamantala, ang tinantyang bilang ng mga namatay sa Moscow ay isang libo dalawang daan at labinlima. Sa isang lungsod na may trese milyon dalawang daan at labinwalong libong residente, ito ay katumbas ng siyam na dekimal na dalawa na pagkamatay bawat isang daan libong residente. Halata ang kinikilingan. Mas gusto ni Putin na ipadala ang mga mahihirap at mula sa malalayong lugar sa Ukraine dahil iyon ang nagpapanatili ng mga hiling ng digmaan na malayo sa mas mahahalagang sentro ng lungsod ng Russia. Halata ang kinikilingan. Mas gusto ni Putin na ipadala ang mga mahihirap at mula sa malalayong lugar sa Ukraine dahil iyon ang nagpapanatili ng mga hiling ng digmaan.
Bakit mahalaga ito? Tulad ng ipinapakita ng mga hirap ng mga opisyal na taga-recruit sa Yakutia, ang pinagmulan ng mahihirap na bagong sundalo ng Russia na maaaring loresin o bilhin sa serbisyo sa malalaking kontrata ay unti-unti nang nauubos. Halos maubos na ang supply na nangangahulugan na kailangan na ni Putin na magsimula sa pagkuha mula sa mga lungsod na hindi gaanong naapektuhan ng digmaan kaysa sa mga mahihirap na rehiyon ng Russia. Ang pagpapadala ng mga reserba at taga-recruit sa harap kasama ang mga pagkabigo sa kwota na nagiging sanhi ng parusa para sa huli, lahat ay nagpapakita na madilim ang pananaw sa pag-recruit ng Russia. Nagdaragdag pa rito ang kalagayan sa pananalapi ng Russia na maaaring pigilan itong mapanatili ang mga ambisyon sa pag-recruit. Noong Abril, nakausap ng New York Post si George Barros, leader ng koponan sa Russia sa Institute for the Study of War na tinatawag na I S W. Inihayag ni Barros na nagastos na ng Russia ang mahigit kalahati ng kanilang sandaang anim na bilyong dolyar sa likidong reserba na pondo para sa pagpopondohan ng digmaan, nakatumbas ng mahigit na tatlong trilyong dalawang daan at pitumpu't tatlong bilyong Philippine peso. Kung ipagpapatuloy ng Russia ang pagbuhos ng sundalo sa Ukraine sa kasalukuyang mataas na bilis, tulad ng ipinapakita ng lumalang mga pag-atake sa Pokrovsk hanggang Abril, maaaring magkaroon na lamang sila ng pera para sa sahod ng mga sundalo sa loob ng labindalawang hanggang labinlimang buwan. Ngayon ay Nobyembre na, kaya kung tama si Barros, may natitira pang humigit kumulang isang taon ng pondo ang Russia. Ang sistema na gumagawa ng mga mandirigma ay tumatakbo na ng dalawa at kalahating taon pero nagsisimula na itong magkaproblema, sabi ni Barros sa New York Post. Nakakabit ang Russia sa mga batas ng ekonomiya, sa kakulangang yaman at walang-walang hanggang supply ng tauhan sa Russia. Kung kailangang mag-recruit na ngayon ng Russia mula sa mas mayamang lugar ng bansa, tulad ng ipinapakita ng pagbaba ng pag-recruit sa malalayong rehiyon, maaaring kailanganin pa ni Putin na mag-alok ng mas mataas na gantimpala sa mga kasalukuyang kontrata ng sundalo upang akitin ang mas mayamang mga Ruso sa harap. Magiging alinman sa kakulangan ng tauhan o pananalapi, nahihirapan ang Russia na maglagay ng sapat na sundalo para sa Pokrovsk. Gayunpaman, tulad ng nabanggit kanina, gusto ni Putin ang Pokrovsk at walang pakialam kung gaano karaming mawawala ang Russia sa pagkuha nito.
Ayon sa R B C Ukraine, naubos na ng Russia ang kanilang pangunahing puwersa at karamihan ng mga reserba sa operasyon sa direksyon ng Pokrovsk na nagdadala sa kanila sa bingi ng pagkuha ng lungsod. Habang ang mga ulat tungkol sa buong pagliligid ay tila pa rin na maaga, nagulat ang C N N noong ika-otso ng Nobyembre na handa na ang Russia na kunin ang Pokrovsk pagkatapos ng dalawamput isang buwan ng matinding laban. Sa puntong ito, ang tanong ay hindi na kung makakapigil ba ng buo ang Ukraine sa puwersa ni Putin, kundi kung gaano katagal pa nila ito mapipigilan. Pero bakit? Bakit handang si Putin na sirain ang mga posisyon ng Russia sa ibang lugar upang umusad sa Pokrovsk? Kanina, napansin natin na ang approach ni Putin na kunin ang Pokrovsk kahit anong gastos ay maaaring maging kapakinabangan sa kanya sa huli, sa kabila ng laki ng mga pagkawala na dinanas ng Russia. Inihayag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang dahilan ng pag-usapan niya ang sitwasyon sa Pokrovsk at ang tunay na kahalagahan nito sa mas malawak na konteksto ng digmaan sa Ukraine. Noong ika seven ng Nobyembre, nagdaos si Zelensky ng press conference kung saan ipinaliwanag niya na ang opensiba sa Pokrovsk ay may epekto na lampas sa lungsod mismo at kahit sa rehiyon ng Donetsk na naniniwala si Putin na maaaring kunin ng Russia kung makuha ang Pokrovsk. Lahat ay nakakabit sa ang natigil at muling sinimulan na usapan ng kapayapaan sa buong twenty twenty-five, kasama ang takot ni Putin sa lumalaking presyon mula sa Estados Unidos. Sinusubukan ni Putin na itulak ang kwento na kaya nilang kunin ang Donbas at tawagin ang mga bansa sa kanluran na pilitin ang Ukraine na ibigay ang Donbas sa Russia, sabi ni Zelensky noong ikasete ng Nobyembre. Idinagdag niya, iyon ay maaaring makaapekto sa pagtutulak ng mga parusa o pagpapabagal ng mga parusa. Napakababahalaan ng Russia sa malalakas na desisyon ng Estados Unidos at sa kwento ng Pokrovsk gusto nilang ipakita ang tagumpay sa larangan. Ang ideya na magbibigay ng leverage ang Pokrovsk ay ang nagtulak sa lider ng Russia na habulin ang lungsod na iyon kahit anong presyo. At angkop na, sinusubukan na ngayon ni Putin na laruin ang baraha ng Pokrovsk kahit hindi pa nahahawakan ang lungsod at lumalala ang sitwasyong militar ng Russia.
Noong ikadose ng Nobyembre, nagulat ang Radio Free Europe slash Radio Liberty na ang mensahe mula sa Russia ay handa na si Putin na muling simulan ang mga usapan ng kapayapaan sa Ukraine habang nagpapatuloy ang laban para sa Pokrovsk. Sumunod ito sa isang lihim na pagsisikap ng Britain upang muling buksan ang dialogue na nabigo dahil tumanggi ang Russia sa anumang konsesyon sa mga tuntunin ng kapayapaan. Mabilis na inihayag ng tagapagsalita ni Putin na si Dmitry Peskov na sinubukan ng Britain na simulan ang isang diskusyon na nagsasabing talagang may kontak. Pero mabilis na bumagsak ang mga usapan dahil sa kakulangan ng intensyon o pagnanais na makinig sa aming posisyon. Dahil walang palitan ng mga pananaw, hindi umunlad ang bilateral na dialogue. Ngayon, handa na ang Russia na muling simulan ang mga negosasyon sa Ukraine sa Istanbul. Kasalukuyang natigil ng Kiev ang mga usapan. Mga opisyal ng Turkey ay paulit-ulit na tumatawag sa kanila na muling simulan. Handa ang koponan ng negosasyon ng Russia para roon, at ang bola ay nasa korte ng Ukraine, sabi ng isang senior na diplomat ng Russia sa news agency na T A S S noong ikadose ng Nobyembre. Malinaw na ang nangyayari rito. Tiwala si Putin sa tagumpay sa Pokrovsk sa kabila ng mga pagkawala ng Russia at iniisip niyang maaari niyang hampasin habang mainit pa ang bakal sa pamamagitan ng pagpilit sa Ukraine na gumawa ng konsesyon. Pero mali siya sa dalawang dahilan. Una, ang pagkuha ng Pokrovsk ay maaaring hindi ang malaking tagumpay para sa Russia na ginawang paniwalaan ni Putin sa kanluran. Ipinakita ito ni Sam Kiley, editor ng World Affairs sa The Independent, sa kanyang artikulo noong ika eleven ng Nobyembre na nagbibigay diin na kakailanganin ng Russia ng higit sa isang daang taon upang sakupin ang buong Ukraine sa bilis na nakita hanggang ngayon sa digmaan. At kahit bumagsak ang Pokrovsk, wala nang maiiwan sa bayang garnison na iyon para ipagtanggol o gamitin ng Russia ayon kay Kiley. Higit pa rito, isang tunay na impyerno ang naghihintay sa puwersa ng Russia na susubukang umusad ng mas malalim sa Ukraine mula sa Pokrovsk. Ang tanawin sa likod ng mga linya ng Ukraine ay inihanda na ng puwersa ng Kiev para sa isang laban na pag-atras. Libo-libong milya ng mga trench, barricade, anti-tank trap at maze ng barbed wire ang inilalagay, sulat ni Kiley. Walang duda, mga lihim na minefield, mga bunker sa likod na lugar para sa guerrilla operations at mga kill zone na maingat na kinakalkula ay gagawing isa pang yugtong meat grinder sa silangang harap ng Ukraine ang susunod na yugto ng Russia.
Nakikita ni Putin ang pagkuha ng Pokrovsk bilang isang potensyal na endgame, kaya itinatapon niya ang lahat sa lungsod na iyon. Nakikita naman ng Ukraine ang pagbagsak ng lungsod bilang simula ng mas malaking pagdanak ng dugo ng Ruso sa Donbas. Pag-usapan natin ang pagdanak ng dugo. Ito ang nagdadala sa atin sa ikalawang dahilan kung bakit ang pagkuha ng Pokrovsk ng Russia ay maaaring hindi ibig sabihin ng inaasahan ni Putin. Kung bumagsak ang lungsod, ang bilang ng sundalong natalo ng Russia at patuloy na matatapos sa pagkuha nito ay babalik upang gumanti sa kanila. Nakita natin ito habang napilitan ang Russia na kunin ang mga unit mula sa ibang okupadong lugar sa Ukraine upang mapanatili ang push sa Pokrovsk. Gayunpaman, ang sukat ng mga pagkawala na dinanas sa lungsod na ito ay hindi maaaring balewalain. Itinuro ng Kiev Post na nagdulot ng matinding pinsala ang Ukraine sa puwersa ng Russia sa Pokrovsk sa linggo bago ang paghahayag na kinukuha ang mga sundalo mula sa ibang lugar patungo sa laban. Sa nakaraang pitong araw, nag-eliminate ang Ukraine ng dalawang daan tatlumpu't anim na sundalong Ruso at nag-wound ng isa pang daan tatlumpu't anim. Masamang balita na iyon, lalo na dahil nagpapakita ito na higit na maraming pagkamatay kaysa sa sugat ang dinaranas ng Russia sa kampanya sa Pokrovsk. Kailangang palitan ang mga namatay na sundalong ito ngayon at habang sinusubukan ng Russia na umusad ng lampas sa Pokrovsk patungo sa fortified na impyernong hinintay sila, ayon kay Kinley. Bukod sa mga pagkawala ng tauhan, nawala rin sa Russia isang tangke, tatlong armored vehicle at dalawamput tatlong ibang sasakyan tulad ng motorsiklo at truck sa loob ng pitong araw na iyon. Sa mas malawak na tingin sa buong twenty twenty-five, nawala sa Russia ang isang daang libong sundalo na napatay o nasugatan sa direksyong Pokrovsk ngayong taon, mga bilang hanggang ika-anim ng Oktubre. Isa pang buwan ng laban ay magdadagdag ng libu-libong higit pa sa bilang na iyon. Ito ang problema sa approach ni Putin na kunin ang Pokrovsk kahit anong gastos. Oo, tila hindi na maiiwasan ang pagbagsak ng lungsod bagaman maaaring tumagal ng mga linggo o kahit mga buwan bago mangyari iyon. Habang patuloy ang depensa ng Ukraine, mawawala pa ang higit pang sundalo ng Russia sa oras na kinuha na nila ang ibang harap para labanan sa Pokrovsk. Nahihirapan ang pag-recruit ng Russia tulad ng nakita natin mula sa mga parusa na inilapat sa mga opisyal na taga-recruit na hindi umabot sa kwota.
At sa pagsisikap na gamitin ang Pokrovsk bilang leverage laban sa Ukraine at Kanluran, nabigo si Putin na sagutin ang isang mahalagang tanong. Ano ang susunod pagkatapos ng Pokrovsk? Gusto ng Russia na paniwalaan ng Kanluran na babagsak ang natitira ng Donetsk pagkatapos ng Pokrovsk. Pero sa katotohanan, isang sinturon ng mga kuta na binubuo ng ibang lungsod at lupain ang naghihintay sa pagod at sugat-sugat na puwersa ng Russia kung matutupad nilang kunin ito. Maaaring mapagtanto ito ni Putin kung at kapag bumagsak ang Pokrovsk. Ang estratehiya na sinusunod ng lider ng Russia ay maaaring maging sanhi ng higit pang pagkawala sa Pokrovsk kaysa sa nabunyag natin. Sa partikular, ang Oktubre ay isang impyernong buwan para sa Russia na may napakalaking pagkawala na umaabot sa dalawampu't limang libong sundalo. Walang sorpresa na kailangang tawagin ni Putin ang anumang puwersa na mahahanap niya upang mapanatili ang pag-atake sa Pokrovsk. Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia o tatlo kung mahal mo ang kapayapaan.